Sisimulan na ngayong araw ang paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabungero na sinasabing itinapon sa Taal Lake.
Kabilang sa grupo na tutulong sa operasyon ang ilang technical divers mula sa Philippine Navy. At may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Raffy, Connie, patuloy na nakaantabay ang mga taga-media dito sa Talisay Fishport sa Batangas kung saan na inaasahang anumang oras ay sisimulan na ang paghahanap dito sa mga nawawalang sabungero dito nga sa Taal Lake. Madaling araw dumating sa Talisay Fishport ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard na gagamitin sa paghahanap ng mga labi sa lawa. Mga rubber boat at rigid hull inflatable boats at mga divers ng PCG ang dumating. Ang paghahanap sa Taal bunsod ng mga sinabi ng witness na si Dondon Patidongan na tinapon ang mga labi sa Taal Lake at ang nadiskubre ng Department of Justice na isa sa mga suspect sa kaso ay may inuupahang mga fish pond o fish cages sa lawa. Hindi pa sinasabi kung saan matatagpuan ang sinasabing mga fish cages. May mga fish cages kasi na matatagpuan malapit lang sa dalampasigan ng mga bayan sa palibot ng lawa at meron din namang fish cage na naroon sa mismong Volcano Island kung saan naroon din ang crater ng bulkan. Pasado alas 10 ng umaga sinimulang ibinaba ng mga taga-PCG ang mga rubber boat sa lawa bilang paghahanda sa gagawing paghahanap at pagsisid kung kinakailangan. Dati nang sinabi ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na kasama sa maghahanap ng mga labi ng mga taga-Coast Guard at mga tauhan ng Mines and Geosciences Bureau ng DENR gamit ang kanilang mga sonar equipment. Alam mo, Connie at Raffy, isa sa magiging hamon sa paghahanap ang medyo lumalaking alon sa lawa, no? Ang inaasahang pag-ulan tuwing hapon at yung mababang visibility o malabong tubig. Bukod pa ito sa syempre napakalalim at napakalawak na search area na yun nga ang katubigan ng Taal Lake. Raffy, Connie.
Chino, bukod dun sa nabanggit mo na malalaking alon, ano pa ibang hamon para sa mga divers? Alam natin na very murky yung Taal Lake. Ikaw mismo, diver ka. No? Ano yung challenge para sa mga divers na magda-dive sa ganito kalabong visibility, Chino?
Well, first of all, Raffy, no, ang tingin natin dito, yung information kasi, yung fish cage daw. Meron dito ang isang suspect na inupahang fish cage. So, ngayon, kung yung fish cages ay spread over a big area, napakalawak na area ang kailangang hanapin or suriin nitong mga divers natin. At kaya nga isa daw sa mga rason kung bakit hinihingi na yung technical expertise ng Japanese government para magpadala ng remotely operated vehicles. Dahil syempre, alam naman natin, yung mga robot hindi napapagod at kayang sumisid kahit napakalalim. So, to answer your question, yung unang-unang hamon dito, yung napakalawak na area at yung sinasabi bang paglulubugan nila, ay yan na ba talaga yung tinutukoy o yung Actual site kung saan pinaglubugan. Kasi kahit bumaba ka dyan at hindi naman dyan eksakto binaba o nilaglag yung mga labi, eh, maghahanap ka sa ilalim ng napakalalim na lawa sa isang katubigan o yung visibility natin sa ngayon na masyadong malabo. No? Ika nga ng isang opisyal ng PCG na ating nakausap, malabo pa raw sa pusit.
At Chino, pinagbabawalan ba muna yung mga fish cage na makapag-operate o yung mga mangingisda na makapanghuli ng isda habang isinasagawa yung operasyon dyan?
Alam mo, kausap natin yung mga ibang residente dito, no? Siyempre, nagtatanong tayo, may mga nakita ba kayo na mga ganong kahina-hinalang pagkilos nitong mga nakaraang taon, no, na patungkol sa maaring may naghulog ng mga labi. Pero ang sinasabi nila, hindi naman nakakaapekto sa ngayon itong mga ginagawang operations. So, nakikita natin, may mga bangka pa nga ako nakita kanina na dumaraan dito, no? Kasi hindi naman talaga affected yung buong Taal Lake. O at least yung mga fish cages malapit dito sa Dalampasigan, dito sa gagawing search. Sa ngayon, hindi pa nga nagsisimulan yung search, pero may nakikita tayong mga bangka ngayon na pumupunta doon sa kanilang mga fish cages.
At Chino, malinaw na ba kung ano yung magiging operasyon? Una muna, sonar ba ang gagamitin? Gagamitan ba muna ng remotely operated vehicles bago mag-dive itong ating mga divers? So talagang hihintayin muna yung paunang impormasyon kung saan, at least yung general vicinity, kung saan pwedeng inihulog itong mga bangkay.
Raffy, magsasagawa pa ng coordination meeting sa pangunguna ng Department of Justice, itong search team, no, maya-maya lamang o baka kasalukuyang ginagawa na ito, no, para i-direct yung search at i-focus sa isang area batay sa impormasyon na hindi pa rin natin hawak, no, or alam. Ang alam natin, wala pa yung remotely operated vehicles ng Japan dahil kamakailan lang ito'y naibigay yung request sa Japanese embassy para magpadala nga ng ROVs based doon sa mga search parameters na kakailanganin. Sa ngayon, hindi pa talaga malinaw kung saan gagawin. Gaya nga nabanggit natin sa report, pwede dito sa Dalampasigan or dun mismo sa likuran natin kung nakikita natin yung Volcano Island, may mga fish cages din kasi doon. So tayo, nakaantabay lang kung saan sisimulan at kung most importantly, ang tanong, eh, makakalapit ba tayo doon?
At posibleng gamitin din yung ROV ng Philippine Navy na meron ding capability. Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston.
Halos 9 na lungsod ng Maynila ang lawak ng Taal Lake kung saan sinasabing itinapon ang mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Pero ano nga bang mangyayari sa kaso kung sakaling walang makitang bangkay? Ang mainit na balita hatid ni James Agustin.
Mag-alas 2 sa madaling araw na dumating sa Coast Guard Substation sa Talisay, Batangas ang mga gagamitin para sa search and retrieval operation sa mga labi ng mga nawawalang sabongero sa Taal Lake. Dinala ang mga ito sa Fishport na magsisilbing staging area at isa-isang ibinaba ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard.
Kabilang dyan ang mga diving suit, fins at oxygen tanks na gagamitin ng mga technical wreck divers. Naka-standby din ang mga cadaver bag, first aid kits at life ring. Nakahanda rin ang isang rigid hull inflatable boat o RIB na kayang makapagsakay ng 10 tao. Maging ang tatlong rubber boats na kaya naman makapaglulan ng 3 hanggang 4 na tao. Ayon sa DOJ, sisimulan ng paghahanap sa labi ng mga sabungero sa Taal Lake, depende sa lagay ng panahon.
Merong fish pond list yung isang suspect na ano natin, na tinutukoy natin. Ayun ang ating ground zero natin sa start.
Kasama sa composite team na sisisid sa Taal Lake ang elite force ng Naval Special Operations Command ng Philippine Navy. Tatlong team na may tig-4 na Navy SEALs ang ipadadala nila. Lahat technical divers na kayang sumisid hanggang 94 meters o 308 feet. Gagamit din daw ng drone na kayang sumisid hanggang 100 meters.
We could even retrieve underwater objects without sending any diver. But unless it's quite complicated, like yung mga nangyari sa mga lumubog na mga barko, na papasukin mo sa loob na mahirapan ang drone, lalo kung may tethered ang drone mo, then we have to send out divers. But again, on situation like this, the last option will be the diver.
Makakasama rin sa composite team ang Mines and Geosciences Bureau ng DENR. Hindi birong hamon ito dahil ang Taal Lake may lawak na 234 square kilometers, 9 na beses na mas malaki sa lungsod ng Maynila. Ang lalim niya nasa 198 meters, katumbas ng 60 palapag na gusali.
Malalim kasi yung lake eh, mahigit 100 meters yan sa deepest part kung saan may crater. So, depende yan kung saan. And then, yung organic matter kasi na lumulubog, siyempre lumulubog <laughs> doon, hindi na makapenetrate din yung sunlight kaya madilim.
Binabantayan din ang lagay ng Bulkang Taal na nakataas sa Alert Level 1.
Sa Lawa, safe naman yun kasi alert level 1. Again, TBC lang yung nirecommend natin na huwag pasukin.
Ang PNP hindi lang daw sa Taal Lake naghahanap.
Meron kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami not only around Laguna or Batangas, but in other parts of the metro and of course in the underlying areas. Saka na namin i-detail.
Sabi ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano, walang epekto sa kaso sakaling walang marecover na labi sa lawa. Hindi raw absolutely necessary na mahanap ang katawan ng biktima para patunayan ang krimen ng pagpatay. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mainit-init na balita, relieved sa pwesto ang isang camp commander at isang commissioned officer ng Bureau of Corrections. Ayon sa Bucor, nagtatrabaho ang dalawa sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Sangkot daw sila sa tangkang pagpuslit o pagsmuggle ng mga kontrabando sa pasilidad. Kabilang dyan ang ilang alak at sigarilyo. Wala pang pahayag ang dalawa.
Pabugso-bugsong ulan ang naranasan sa ilang bahagi po ng Metro Manila kaninang madaling araw. Ramdam yan sa ilang kalsada sa Marikina. Matumal tuloy ang biyahe kanina ng ilang jeepney. Pati na rin po yung benta ng ilang nagtitinda. Inulan din ang Quezon City, gaya po sa IEP Road na may ilang mamimili at commuter na sumuong na sa malakas na ulan. Sa Laoag, Ilocos Norte, ramdam din po ang malakas na ulan sa ilang lugar. Sa Tuba, Benguet naman, may pagguho ng mga bato malapit po sa kalsada. Isang linya ng kalsada po lamang ang pupwedeng madaanan ng mga motorista. Magsasagawa na ng clearing operation sa lugar. Sa Kapangan naman, may naitala ring rock slide. Inabisuhan na po yung mga motorista na dumaan muna sa ibang ruta. Ayon sa PAGASA, ang mga nararanasang pag-ulan ay dala ng hanging habagat.
Dahil sa halos walang patid na pag-ulan, binaha ang ilang lugar sa Baseco Compound sa Maynila. At may ulat on the spot si Manny Vargas ng Super Radyo DZBB. Manny?
Yes, Raffy, nakaranas nga ng pagbaha sa ilang bahagi ng Baseco Compound sa port area dito sa lungsod ng Maynila. Ayon sa mga residente, mula ito sa naipong tubig dulot ng halos magdamag na pagulan. Dagdag pa rito kapag nagkakaroon ng high tide. At dahil dito, pahirapan ang paglalakad ng mga residente lalo na ng mga bata sa hanggang lagpas gutter na lalim ng baha. Samantala, baliwala naman sa mga residente sa may Block 15 ang malakas na hampas ng alon mula sa bahagi ng Manila Bay at Ilog Pasig. Wala mika sa mga residenteng nakatira sa mismong ilog sa kabila ng nararanasan na may kalakasang pagalon. Samantala sa mga sandaling ito, bagamat mayroon pang baha sa ilang bahagi nitong Baseco Compound, hindi na ito kasing taas kanina at bahagya ding nabawasan yung kanina ay may kalakasang alon sa may bahagi ng Ilog Pasig at ng Manila Bay. Raffy?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo DZBB.
Mainit-init na balita, nakataas po ang thunderstorm advisory sa Metro Manila. Ayon sa PAGASA, apektado rin po ang Pampanga, Bataan, Bulacan, Quezon Province at ilang panig ng Zambales. Pinaalerto ang mga residente mula po sa banta ng baha o landslide. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang 12:44 ngayong tanghali. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin sa mga susunod na oras ang halos buong bansa kasama ang Metro Manila. Posible ang malalakas na buhos na maaari po namang magdulot ng baha o landslide, lalo sa mga lugar na ilang araw nang inuulan. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagpapaulan sa bansa. Wala pong direktang epekto sa lagay ng ating panahon ang bagong low pressure area na nasa Batanes area. Malayo naman ang isa pang LPA na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. May medium chance itong maging bagyo.
Arestado ang isang babae sa Quezon City dahil sa pagbebenta umano online ng malalaswang larawan ng kanyang mga menor de edad na anak. Paliwanag ng suspect sa pulisya, nagawa niya ang krimen ng dahil sa pera. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Sa munting bahay na ito sa Novaliches, Quezon City, sinagip ng mga otoridad ang tatlong magkakapatid, dalawang batang lalaki na edad 14 at 4 at isang babaeng 12 taong gulang.
Nandun si Mama, nandun si Mama sa baba. Punta natin si Mama. Punta natin sa...
Nilalako umano ng kanilang nanay ang malalaswang litrato ng kanyang mga anak sa mga dayuhan.
Napaka-active mag-offer ng nanay. Lalo na yung kanyang bunso, tsaka yung babae. Pero may mga pinapagawa yung foreigner sa kanya na ginagawa niya doon sa mga anak niya. Mas ino-offer niya yung batang lalaki base na rin sa request ng foreigner siguro.
Arestado ang 34 anyos na ina. Ayon sa pulisya, hindi bababa sa 2,000 piso ang singil ng suspect kapalit ng mga sensitibong larawan ng mga bata. Hawak ng DSWD ang tatlong sinagip na anak ng suspect.
Nakikita namin na halos yung ating mga victims ay nagiging biktima rin sa ibang mga transaksyon. Minsan nakikita sila na yung mga pictures na ito or images na ito ay kumakalat sa internet at kumbaga na ipapasa-pasa na. Pero hindi ito yung duktong-duktungan o magkakakilala na parang sindikato.
Hindi na nagbigay ng pahayag ang suspect sa harap ng kamera. Pero ang sinabi raw niya sa pulisya, kakapusan sa pera ang nagtulak sa kanya para gawin ang krimen.
Pangangailangan nila, pinansyal, ang dahilan ng kanilang pag-alok o paggawa ng ganitong pang-aabuso.
Reklamong trafficking in persons at paglabag sa batas kontra online sexual abuse and exploitation of children kaugnay ng Cybercrime Prevention Act ang kinakaharap ng suspect. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Patay sa pananaksak ang isang lalaki sa Malasiqui, Pangasinan. Chris, ano yung at sino yung itinuturong mastermind o suspect?
Connie, sariling tiyuhin ng biktima ang sospek sa krimen. Ayon sa pulisya, nagbibiruan lamang ang 18 anyos na biktima at kanyang nanay tungkol sa nawawalang pera. Narinig iyon ng tiyuhin ng biktima at kinumpronta ang mag-ina. Sinabi raw ng biktima sa kanyang tiyuhin na ilabas na ang nawawalang pera. Doon na umano sinuntok ng sospek ang kanyang pamangkin na nakailag pero nadulas. Nang patayo na ang biktima, doon na siya sinaksak ng sospek sa dibdib. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na tumangging magbigay ng pahayag. Naharap siya sa reklamong homicide.
Dalawang tripulante naman ang sugatan matapos masunog ang isang barge na nakaangkla sa Santo Domingo, Albay. Ayon sa inisyal na impormasyong nakalap ng mga taga-barangay, gas leak mula sa isang kalan ang posibleng pinagmula ng apoy. Mabilis daw yung kumalat dahil sa malakas na hangin. Rumesponde naman ang mga taga-BFP Bicol. Isinugod ang dalawang sugatan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi. Ligtas naman ang 20 iba pa na nakaalis agad sa nasusunog na barge.